Ay, wala pala pa, bes.
Effort.
Naku, chinacharot mo kami, bes.
Ito yung, meron ihaw-ihaw?
Ihawan, bes, oh.
Ano oras? Oh, sir. Sir talaga tayo. <laughs> Eto na siya. Kamusta ka na?
Saan ba tayo pupunta?
<laughs>
Okey naman ako. Haggard tayo, day.
Malapit tayo sa West Ab.
Ay, Starbucks?
<laughs> We love Starbucks.
I love Starbucks. Wala namang masama.
Yes. Na, di ba, bes?
Ba ano gusto mong malaman?
We love them. At hindi kasi, di ba, magkasama tayo nung time na yun, tapos biglang pa-Japan ako, may na-post ka.
Ah, hindi naman ako galit kasi feeling ng mga tao galit ako.
Oo.
They thought. Pero it's awareness.
Oo. Wala naman yun sa ibang tao, di ba? Sa mga nakikisawsaw.
Oo. Ako wala naman akong pakialam kung anong gusto mong sabihin. Yung mga comment ko tawang-tawa ako kasi, "Sir, lalaki ka." Di ko naman nakalimutang lalaki ako. Sino ba nagsabing babae ako?
Correct. And
Ang ano ko lang is siyempre ang puso ko ngayon babae na. So kung anong nakikita mong, itsura.
itsura,
Eh kaso wala pa, be.
Ay, wala pala pa, bes.
effort.
Naku, chinacharot mo kami, bes.
Hindi, ito yung ihawan eh.
Ito yung, meron ihaw-ihaw?
Ihawan, bes, oh.
Wala pa.
Ano oras? Oh, sir. Sir talaga tayo. <laughs> Sir talaga kasi tayo, mga bes. Pero okay lang yun, walang problema.
Okey lang naman.
Oo.
Katulad niyan, hindi naman niya sinasadya, oh. Pero 'pag nananadya ka na, yung paulit-ulit na, tapos yung tatanungin ka pa, "Ano bang gusto mong itawag ko sa'yo?"
Oo, freedom of... Yun kasi eh tayo naman, di naman tayo nagpapapush para tawagin, ma'am.
Wala din naman natin dine-demand, wala namang demand. Actually, walang
Oo. Di ba? Ano tawag mo sa kanya? Ate Iya. Oo.
Oh, kapatid ko kasi yan.
<laughs> Hindi tayo nagpapapush, di ba?
<laughs> Oo, di naman natin dine-demand.
Na tawagin tayo, ma'am.
Oo, eh, yun naman ang gusto nila sasabihin na naman nila, "Oh, hindi naman hinihinging respeto, respeto." Gano'n na naman sasabihin nila.
Correct.
Actually, yung mga nagko-comment sa'tin, yung mga iba di naman galit yan. Hinihintay lang nila na magkamali tayo dahil tama tayo. Tama yung sinasabi natin pero para sa kanila, mali para sa kanila.
Mali pala.
'Di ba? Eh, di ko ayoko naman sabihin na, ipaintindi paintindi sa'yo, hindi, eh. Hindi naman kailangan ipaintindi. It is a matter of acceptance, 'di ba, number 1.
Acceptance. Oo, oo.
Saka di naman din ako nagalit dun sa crew, kundi sinabihan ko lang din naman siya na, "Oh, kung di mo naman alam gamitin yung pronoun, wag mo na akong tawaging ma'am or sir." Kasi diniin at diniin niya pa, paulit-ulit.
Yun. So, yun ang nangyari. So, paano ba yan?
Oo. So napa-post lang ako. So, yun umorder ako dun sa may drive-thru, may camera dun, oo. Pero dahil hindi daw nakatingin yung babae nandoon, tas iba din yung nasa cashier.
Babae.
So nung face to face na kami nung cashier, gano'n din siya, "Sir," paulit, "Ay sir," natawa pa ako nung una. Tapos biglang, Ano, ito, cash po ba yung bayad, sir?
Oo.
Gano'n, parang, paulit-ulit te, sabi ko, "Ano bang gusto mong itawag ko sa'yo?" Gano'n kasi ang pagkasabi. Puwede namang sabihin, "How can I address you po?
Oh.
Paano po kita namin i-a-address?"
Or sorry.
Oh, sorry, pero okey lang, eh. Pero paulit-ulit, alam mo yon, nananadya. Dito sa Quezon City, meron tayong ordinansa na ipinatupad na pinaglalaban din ng aming community.
Oo.
Oh, yung number 1, lalo't 'pag nasa service,
Road.
hindi, service road, ano service road? <laughs> Nasa serbisyo ka ng ganitong establishment, nasa mga restaurant, mga ganyan, kasama yung sa customer service, at training din ng gender sensitivity.
<laughs> Ah, establishment. Manner. Ayun. Singit lang po muli namin para doon sa mga sumasawsaw naman. Pag-aralan niyo muna mabuti.
Oo, kasi actually di naman talaga dapat, paano ko ba i-explain? Hirap kasi mag-explain.
Mahirap eh, oh, mahirap.
Oo, pero honestly, kung nasa posisyon niyo kami, maintindihan niyo yan, oo.
Maiintindihan niyo po.
Pero ipapaalala ko lang na hindi naman ako galit, alam mo yun?
Oo, yun. Yun ang importante doon.
Oo, awareness yun,
Sir.
Hi, Bess!
positivity. Ay, si Bes.
Yan, katulad yan. Yan, tinatawag talagang sir yan.
Kapitan, mm.
<laughs> At saka ito, ay, madam ba tawag sa'yo, hindi sir?
Ay, madam yan. May-ari ng Paradise yan.
Ano, minsan, nalilito din ako eh. <laughs>
<laughs> Paano ko tawagin kang sir, pero ano?
Ano, okay lang, pero yung loob ko nagmumura. Nagmumura.
<laughs>
Hindi, pag siguro pag ganito, pwedeng sir, oo, pwedeng sir naman.
Pwede na.
Pero siguro pag nakaskirt tayo minsan, hindi naman natin parang
Or nakadress.
Dine-demand, hindi, oo.
pinipilit, hindi natin dinidemand, pero kaya tayo nagbihis ng gano'n, yung parang iayon lang din natin yung ugali natin, gano'n
Oh.
Yes.
lang.
O katulad dito, isa siyang manggagamot ngayon. So,
Yan talaga, hindi mo mawari kung sir o ma'am. <laughs> Kasi parang farmer.
<laughs> yes!
<laughs> Farmer siya ngayon, no? Farmer ka ngayon.
Basta importante doon, hindi ka galit.
Oo. Oo, wala akong kagalit.
Alam mo,
Alam mo, ako, dedma ako kahit anong sabihin niyo kasi di ko naman nakalimutang lalaki talaga ako.
Correct.
Lalaki pa rin naman talaga ako eh.
ay, pati birth certificate natin, nire-remind tayo, oo.
Yes, lalaki pa rin. Oo, kahit idikdik yung paulit-ulit yun sa amin, hindi naman namin nakalimutan. Nakalimutan ba namin? Hindi.
Ako nga napagkakamalang sa Elias, oh. Parang gagawin ko.
Pero alam mo ba, ang pinakapunto ko lang dyan, sa mga ganyang bagay, oh, imbis na pinoproblema natin yung mga ganyang bagay na napakaliit lang naman, no, unahin na muna din siguro natin yung makakain natin, di ba?
Correct. Yes, kindness is free. Napakadali lang yun.
Yon.
Bye-bye, love you, Beth.
Sa hindi po kami namimilit na tawagin niyo kaming sir or ma'am, bahala kayo. Basta wag lang naman paulit-ulit talaga. Yun yung nangyari.
Oo, hindi, oo.
Yun po talaga yung nangyari sa kung saan siya umorder.
Oo, it's okay lang naman, 'no.
Oo.
Kami, matagal na kaming komedyante, hindi kami agad-agad napipikon.
Correct. Yes.
Diyos ko naman, ba't kayo mapipikon? I need to address this also kasi kailangan din natin ng boses para sa pangkalahatan. Ako, oo.
Awareness.
Pero sa mga nag-comment sa akin, yung mga nag-ano sa akin, yung mga nag-curse, kahit sa PM, sa personal messages, it's okay, nababasa ko yan, it's fine with me, okay po ako.
Mm. Sige lang.
Basta kakapikon po 'di ba 'pag dinededma ko kayo.
Yun, yung totoo yun, di ba?
<laughs> Ako dedma po ako, pinagdarasal ko na lang kayo na sana, eh, lumawak yung inyong pang-unawa.
Pangunawa. At sana wag ka rin kayo magkaroon ng anak na bakla.
Mm, oo.
At kung magkaroon man kayo ng anak na bakla, mas matutuwa kami kasi mauunawaan nyo kung bakit.
Mm, mahirap kung alam niyo lang yung pagdadaanan ng isang magulang na may anak na nasa community, yes.
Oo. Ganito po siya. Tandaan niyo po, hindi po namin pinilit maging bakla. Wala pong may gusto maging baklang anak dahil pinakamahirap po ang posisyon ng gender namin sa pagkatao ngayon dahil kami po ay, kung tatawagin na namin abnormal kami dahil hindi kami tunay na babae pero nagpapakababae kami dahil ang puso nga namin ay babae. Hindi naman po kami tunay na lalaki.
Tsaka unang-una, kami ay nagtatrabaho ng patas, pinagtatrabahuhan namin lahat ng pagod at kung anong meron kami ngayon para sa aming pamilya.
Patas. Oo.
Hindi ko rin puwedeng sabihin sa inyo at idikdik sa inyo kung kasi hindi ko din alam ang pinagdadaanan ng buhay ninyo. Mahirap ang buhay, pansinin natin ang buhay, dun natin isiksik yung buhay natin, yung isipan natin saka puso natin, anong gagawin natin sa future? Mag-ipon, number 1, gawing oo, maging, tawag nito, maging maunlad ang buhay, maging masagana, yun ang isipin niyo kaysa mangdikta, mang-alipusta, masasakit na salita.
Correct. Maging mabuting tao. Yeah.
Mag-spread tayo ng love and kindness.
Yeah. Yan. Love na love kayo, best, ng best ko. Yes. At yung ihaw-ihaw mo, pasensya na. Nandun na muna. Ako na muna kakain kasi kailangan niya na umuwi.
Oo.
Magpapahinga, may pasok pa mamaya. I love you, best.
I love you, bes. I love you mga bes.
At I love you sa mga ano mo, sa mga nag-comment.
Oo naman. Ay na mahal natin 'yan mga 'yan. Diyos ko, mahal ko kayong lahat.
Yeah. Love you.
Ba-bye.
Bye-bye. Bye, mga best. Kaya mga best, nagugutom na ako. Kaya ako na lang muna mag-iihaw-ihaw kasi si Iya, umuwi na. At yung aming chikahan na yon, sana nga po ay na-enjoy nyo mapanood. At makapulutan na rin ng aral, mga best ko, ha? Ganun lang naman talaga tayo. Dapat happy-happy lang palagi. O, so mag-iihaw-ihaw muna ako para ako makakain na.